Magkano nga ba ang pinakamababang sahod ng isang undocumented dito sa Italy? Tanong yan ng ating isang kapanalig na isang lehitimong willing mapagod sa abroad na si Boss Benjamin Dol Rabar. Ayan boss, sasagutin natin yung katanungan mo at hindi lang yan, dudugtungan na rin natin kung magkano yung pwedeng posibleng kitain dito kung sakaling undocumented ka.
Gigising, trabaho, matutulog at gigising. Trabaho, matutulog kung ito ay iisipin.
At ayan, bago natin sagutin yung katanungan ng ating kasama na si Boss Benjamin Dol Rabar. Ayan, isa munang magandang araw sa inyo mga boss. At doon sa mga hindi pa nakakapag-follow sa atin, tuloy-tuloy lang sa pagsuporta mga boss. At ayan, doon sa may mga katanungan, magtanong lang kayo mga boss at sisikapin nating masagot ang lahat ng yan. At ayan mga boss, sasagutin natin at bibigyan natin ng linaw yung katanungan ni Boss Benjamin Dolrabar. Ito yung kanyang katanungan. Magkano ang pinakamababang sahod na pwedeng kitain dito ng isang undocumented? Maniniwala ka ba boss kung sasabihin ko sa'yo na minsan mas mataas pa yung sinasahod ng undocumented dito sa Italy kesa sa may documents? Medyo tunog weird, di ba? Pero totoo yun. Kasi kapag undocumented ka dito, hindi ka pa nagbabayad ng mga taxes mo. So bali kung ano man yung abutin ng sweldo mo, buong buo mo yung makukuha. Wala kang babayaran tax, wala silang kakaltasin sa'yo. Unlike doon sa mga regular dito na may documents na may kinakaltas sila buwan-buwan doon sa nakukuha nilang sahod. Kaya ang nangyayari, minsan mas lumalaki pa yung nagiging sahod ng undocumented kesa doon sa mga may papel dito. Pero siyempre mga boss, lagi naman may diferensya o may pagkakaiba yung ganong klaseng sitwasyon. So kasi kaya medyo hindi na ganon kataas yung kinikita ng mga may documents dito sa Italy kasi nga meron na rin silang natatanggap na mga benefits dito sa gobyerno ng Italia.
So sila, nakakatanggap na sila ng kung anumang benefits na pwedeng makuha dito sa Italy. At ikaw bilang isang undocumented, so wala kang matatanggap na kahit anong benefits dito. So parang ang tinatawag nila dito, naglalaboro ka ng nero or nagtatrabaho ka ng hindi nakadeclare. Yun yung term siguro na pwede natin gamitin. Kaya naman kung magkano yung kontrata mo o magkano yung usapan mo sa kumpanya na pinasukan mo, so yun yung magiging sahod mo. Walang bawas yun, walang kaltas yun. Dahil nga hindi ka pa regular dito. At kung magkano, siyempre depende yun dun sa magiging trabaho mo. Kung halimbawa, ang trabaho mo is part-time lang, so maaaring kumita ka lang ng medyo mababa. Lalo na kung konting oras lang yung tinatrabaho mo, so medyo mababa lang yung kikitain mo. Depende sa oras o bilang ng oras ng pagtatrabaho mo. So mostly, dito ang mga undocumented binabayaran ng €8 per hour o kaya naman €10 per hour. Depende sa magiging usapan nyo na mapagtatrabahuan mo. At halimbawa naman, nakakuha ka ng full-time job. Katulad na lang ng mga kasama natin dito na walang documents or mga walang papel. So sila, dahil full-time sila dito sa amin, maganda-ganda yung kitaan, no? So sila, bali yung galing Poland na nakikita nyo na nagtatrabaho dito sa amin, si John, ayan, nung nakaraang buwan, kumita yun ng 1,350. So ngayong buwan na to, kumita ng medyo mataas doon. So yun, buong-buong makukuha niya yung sweldo na yun kasi walang kakaltasan sa kanya. At yung iba naman, yung mga nagtatrabaho sa mga resto o kaya naman nagtatrabaho dun sa mga ibang tipo ng trabaho. So minimum na binibigay sa kanila starting is 1,1, 1,2 o kaya naman 1,000. Depende lagi sa pinag-uusapan, Boss Benjamin, no? So kung masipag ka dito, kaya mong kumita ng mas malaki. Tulad na lang nung kung makakapasok ka sa ganitong klase ng trabaho katulad sa amin, so hindi mo na kakailanganing maghanap pa ng ibang trabaho dun sa labas para makumpleto mo yung mga oras mo dito sa Italy. So dito lang sa warehouse, maaari mo nang trabahuin yung buong maghapon mo at kikita ka ng ganong klaseng halaga. Ayan, Boss Benjamin, sana nasagot natin na maayos yung iyong katanungan, no? So, ang paalala ko lang sa lahat ng mga gustong lumipat dito sa Italy, oo nga, pwede namang i-grab nyo yung opportunity na meron ngayon, pero pag-isipan nyo na maayos. Kailangan pag lumipat kayo dito, nakahanda kayo. At yung sinasabi ko sa inyo na kailangan Meron kayong matutuluyan, meron kayong mga kakilala na pwedeng pakiusapan, at syempre meron kayong konting bala na dala-dala para ipambayad dun sa renta na bahay, ng bahay na titira nyo. So, ganun mga boss, paghandaan nyo, pag-isipan nyo, huwag padalos-dalos. Kung meron naman kayong mga trabaho dyan sa ibang bansa na pinagtatrabahuan nyo ngayon, oo nga sinasabi nyo, hindi ganun kalaki yung sinasahod nyo. So siguro ang gawin nyo muna ngayon, mag-prepare kayo. Mag-ipon kayo ng konti para pag nakapag-decide kayo na lumipat dito, meron kayong dala-dala kahit konting bala. So yan mga boss, sana nasagot natin na maayos yung katanungan ng ating kapanalig na lehitimong willing mapagod sa abroad na si Boss Benjamin. At hanggang dito na lang muli yung vlog natin mga boss, tuloy-tuloy lang sa pagsuporta at maraming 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 salamat dun sa mga patuloy na sumusuporta at nagugustuhan itong ating ginagawa. So hanggang sa susunod mga boss, mag-iingat kayo palagi.
Like, follow, share.